Kain agad ba?
Abot sa ilalim.
Hindi pa nga daw nakaabot sa ilalim.
Sarap na.
Good size. Nagpunas pa ng pawis yan. Lalim, malalim talaga.
Malalim.
Malalim. Init kasi, kaya pa isa-isa eh.
Uy, nakabitaw pang iba.
Uy.
Bitaw pang iba.
Mahina yung kainan ah. Talaga. Yun mga huli.
Okay. Good size.
Ah, good size na galunggong.
Balik.
Balik ka muna.